Magandang araw mga ka-adventures! Summer na naman at malamang naghahanap kayo ng resort na madaling puntahan at malapit lamang. Bakit di nyo subukang puntahan itong Water Camp Resort dito sa Kawit, Cavite? Bukod sa affordable, malinis, malapit pa ito sa Metro Manila. Madali lang itong puntahan lalo na dadaan kayo sa Cavitex. Siguradong mag-e-enjoy kayo at marirelax dito. So ano pang inaantay nyo mga ka-adventures? Tara, puntahan na natin tong Water Camp Resort. Bago tayo pumunta sa resort, susunduin muna natin ang aking anak. Nauna na kasi doon ng mga kasama namin. Susunod na lang kami dahil galing pa siya sa school. So tara, biyahe muna tayo. Dito nga pala tayo manggagaling sa Buhay na Tubig. Yan, babaybayin lang muna natin itong Buhay na Tubig papuntang Imus. Malapit lang naman ang school ni Jopel dito. Siguro mga five minutes na biyahe lang. Madali lang natin masusundo. Ito na, dito natin siya susunduin sa all day. Dito yung meeting place namin. Yan, shoutout nga pala kay Joshua. Yan, tara. Pero bago yan, kailangan muna natin magpakarga. Dito tayo sa Petron.
Premium, sir. Full tank.
Oh, mga ka-adventures, ituloy na uli natin yung biyahe natin. Ayan. Ito, binabaybay na natin yung Buhay na Tubig dito. Ayan, ang dadaanan natin, papuntang S M Bacoor na yung dadaanan lang natin.
Yan, dito kakanan tayo para makarating tayo sa S M Bacoor. Yan, dito, after yan, dito na yung S M Bacoor. Liliko na tayo ng kaliwa. Sa left side yan, S M Bacoor na yung left side. Yan, kung babaybayin niyo yung S M Bacoor, di-, diretso lang naman ang biyahe nito, dire-diretso lang. Baybayin niyo lang siya ng tuloy-tuloy lang hanggang sa makarating kayo sa may Binakayan. Ayan, babaybayin niyo lang. Dire-diretso na biyahe lang yan hanggang sa makarating kayo dito sa may Binakayan. Magte-turn right na kayo. Dito kasi kami dumaan sa may Island Cove. Pwede rin kayong dumiretso kung sa loob ng Binakayan kayo dadaan. So kami, dito na kami sa Island Cove. Dating Island Cove dumaan. Yan. Sundan nyo lang yung daanan yan. Dire-diretso lang din yan. Ayan, ito eh. Ito yung dating Island Cove. Kung doon ka sa loob ng Binakayan dumaan, medyo mas mabilis lang ang ano, yun nga lang, dadaan ka sa mga palengke. Medyo traffic. Kung manggagaling kayo sa Cavitex, doon kayo sa kabila dapat mag-exit sa Kawit. Pag kasi dito kayo nag-exit, ito yung daan na papuntang Centennial. Kung dito man kayo mag-exit, ang gagawin nyo lang, magta-turn right kayo dito, papuntang Kawit. Huwag kayong didiretso kasi papuntang Bacau na yon. Yan, dito, turn right tayo dito. Hmm, mukhang may na-aksidente pa yata mga ka-adventures. Right safe lagi. Ayan. Eh, dito yung sinasabi kong Kawit exit. Dapat dito kayo mag-exit para medyo malapit na. Magta-turn right lang kayo dito. Ayan, para dire-diretso uli yung biyahe. Ayan, babaybayin nyo lang din yan. Dire-diretso hanggang sa magta-turn right kayo dito sa may ano yan, Aguinaldo Shrine. Hindi kasi pwedeng dumiretso dito. Sarado yung daanan niya, kaya dito kayo turn right kayo dito. Ang labas niyan ay dun sa Aguinaldo Shrine na. Hindi sa bahay ni Aguinaldo.
Ayan, dire-diretso lang. Ayan, ayan na yung bahay ni Aguinaldo. Pagdating nyo dyan, mag-turn right na kayo dyan. Dito na kayo sa kanan ng dadaan. Ayan, dire-diretso pa rin. Ganun lang yung ano niya, madali lang siyang baybayin talaga. Ayan, pagkatapos dito sa may kanto na, turn left na. Ayan. Ayan, katulad niya, no, dire-diretso lang. Pagdating sa kanto ulit, kakanan na naman ulit tayo dito. Ayan, dyan. Kanan na tayo dito. Hmm. Yan, dito na tayo magte-turn right. Pagkatapos niyan, dire-diretso lang uli yung biyahe hanggang sa makita niyo na yung Water Camp Resort. Dito yan sa left side, bandang left side yan. O, dito na yung Water Camp. Yan, papasok na tayo dito. Yan, makikita niyo na, madali makita. Yan, entrance. Dito lang. Pag nakita niyo yung Josephine's, yan, kakanan na tayo. Oh, nandito na tayo mga ka-adventure sa Water Camp Resort dito sa Kawit, Cavite. Ang una kong napansin pagdating ko dito sa Water Camp, eh napakalinis talaga. Maganda, eh, wala, wala kang masyado makikitang basura nakakalat na may-maintain nila yung kalinisan. Tapos marami rin sila mga lifeguard dito para sa mga safety ng mga nagsiswimming.
Bukod sa mga swimming pool at fountain, meron din silang tinatawag dito na Lazy River. Dito masarap na magtampisaw, maglakad-lakad ka, sunod ka lang sa agos ng tubig. Yan, habang nagkukwentuhan, yan. Relax ka lang dito. Yan, nakaka-relax yung ano eh, naglalakad ka lang sa tubig, para ka lang namamasyal. Habang nagkukwentuhan, maganda rito. Kung hindi ka masyadong marunong lumangoy, yan, ito, eksakto to para sa'yo. Yan, kitang-kita naman, enjoy na enjoy. Pati mga bata nag-e-enjoy.
Mamaya, mag- mag-slide ka mamaya. Ano kanina, nag-slide sila. Para meron. Ayun si Kuya, no? Mag- mag-slide ka. Nag-slide din yan kanina, naka-video.
Ay, masarap din dito maligo sa mga fountain nila. Parang minamasahe ng tubig yung katawan mo, nakaka-relax.
Sigurado mag-e-enjoy din kayo sa mga slides nila dito. Meron silang tatlong slides dito, dalawang mahaba at merong isang maiksi lang. Pero kung sa mga pambata naman, meron din silang pambatang slide dun sa kabilang pool nila. Dun din sa fountain area nila, meron din mga slides dun na para sa mga bata lang. Dito talaga sa mga slides nila, sobrang nag-enjoy yung mga kasama naming bata. Siyempre, pati na rin mga piling bata. Ayan, kitang-kita naman, enjoy na enjoy talaga sila.
I mean, takot na talaga.
Two thousand years later.
At umulit pa nga.
Teka, tayo, ano? Natatakot ako eh. Teka, tayo, ha? Sit down. Kaya si Gabi. Ikaw mag-ano ka? Mag-ano ka? Baka mabitawan ko yan? Hindi! Sige, kukunan kita. Sumama ka. Ako na kita na. Ano? Ba? Kaya ba? Sige, sige, Toy. Huwag mo sabihin sa akin, tutulak mo ako. Basta dito ka sa gitna, ha?
Puro mukha mo yung kuha, hindi. Nakaganyan na. Baka makakita ka! Wow! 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 Baka.
Sila nga pala yung mga kasama namin dito sa resort. Salamat nga pala kay Tito Mark and T U B kasi sila yung nag-sponsor ng outing namin. Thank you ulit T U B and Tito Mark. Meron din nga pala silang wave pool dito mga ka-adventures. Nakaka-enjoy dito sa wave pool nila kasi para kang hinahampas ng alon dito. Isa sa mga main attraction ng water camp ay ang kanilang wave pool. Every hour, meron silang thirty minutes na pa wave pool dito.
Kaya mga ka-adventures, kung ang trip nyo ay affordable, malinis at madaling puntahan na resort, swak na swak sa inyo itong Water Camp Resort dito sa Kawit, Cavite. O ano pang inaantay nyo mga ka-adventures? Tara na! Pero bago yan, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang sa muling gala mga ka-adventures!